Ang video na ito ay malalaman ninyo kung paano magsimula sa business na crypto exchange. Panoorin lang kung interesado ka din na magkapera, na kahit sa bahay lang tayo. Sana bago mo ipagpatuloy ang panunood, hiling ko lang po sana kung hindi ka pa nakasubscribe, baka po naman, pati na din like at share, baka naman, upang madami ang makaalam kung paano magkapera, ng napakasimple. Paano magsimula sa crypto exchange? Una, dapat mayroon ka Gmail na active, upang gamitin sa pag-create ng PayPal account, at syempre ang mobile number mo para ilagay doon sa gagawin natin na PayPal account. Ikalawa, dapat mayroon ka GCash account or Maya, or B P I or kahit ano na bank account. Ang purpose kasi, sila ang gagamitin natin para bumili ng crypto, L T C crypto man, or B T C. At ikatlo, recommend ko gumawa ka ng Binance account, upang sa Binance tayo bumili ng crypto, kasi sa Binance mura ang crypto, at napakamura ng transaction na bayad sa bawat pag-exchange, at higit sa lahat, legit ang Binance. At ikaapat, dapat gumawa ka ng PayPal personal account, at kung gusto mo i-upgrade to business PayPal account, ay madali na lang. At ikalima, dapat gumawa ka ng mga exchanger na kung saan doon natin ebebenta ang crypto na binili natin doon sa Binance account natin. Tatlo ang exchanger na pwede gamitin sa crypto exchange. Una, Tirlu dot com. Ikalawa, Hiribi dot com at ang ikatlo ay Pechoto dot com. At si Tirlu, Hiribi, or Pechoto, kung alin sa kanila ang gusto mo gamitin sa pag-exchange, sila naman ay magbabayad doon sa ating PayPal account, at kapag sa PayPal account na natin ang pera na ibinayad sa atin ng exchanger na ginamit natin, pwede na natin i-withdraw sa nakalink na Visa card, or direct ma-withdraw patungo sa ating GCash. At kung hindi mo pa alam kung paano mag-link ng Visa card doon sa ating PayPal account, panoorin mo ang video na lalabas sa itaas, na suggested video, e-tap mo lang. At kung gusto mo magnegosyo sa crypto exchange, gusto ko lamang sabihin sa'yo na risky itong si PayPal, dahil hindi natin alam kung kailan magiging permanently limited ang PayPal account natin. Pero sigurado ang pera natin ay tutubo sa bawat pag-exchange natin, na kahit maging permanently limited ang account natin ay tutubo pa din tayo. Paano ko nasabi na tutubo pa din kahit maging permanently limited na ang PayPal account natin? Ganito iyon. Halimbawa, ang puhunan mo one K minsan, tutubo ka ng dalawang daan pataas, depende sa palitan ng dollars, at ako ginagawa ko tatlong beses ako nag-e-exchange in a week. So halimbawa one K ang puhunan ko every exchange, times three in a week, suma total tutubo ako ng anim na raan pataas.
Pero kung halimbawa nag-exchange tayo ng one K at tumubo ng dalawang daan pataas at maging permanently limited ang account natin, tumubo pa din tayo, kaso lang makukuha natin ang pera sa PayPal account natin after one hundred eighty days of restrictions, or six months, pero tumubo pa din. Kaya naman halimbawa ang one K mo ay ilagay mo lamang sa bangko sa loob ng six months, ito ay hindi tutubo ng malaki dan sa pag-exchange, kahit na sabihin pa na ang PayPal account natin ay magiging permanently limited. At kung gusto mo magnegosyo sa crypto exchange, ang link ni hiribi dot com, at tirlu dot com, at pechoto dot com, ay ilalagay ko sa comment section. Click mo lang iyon, para sigurado na sa legit na exchanger ka mapupunta. Kaibigan, kung may tanong ka kung ano na mga exchanger ang ginagamit ko sa ngayon, tirlu dot com, at hiribi dot com, iyon ang aking ginagamit ngayon, kasi madalas mayroon sila ibinibigay na pa-promo, pero ginagamit ko din si pechoto dot com dati. Ito pong muli si Islas Pilipinas, na nagsasabi ng magandang araw, hanggang sa muli.